Mm.
Akin na lang yun ni Ma, ha?
Oo, oh, bakal na naman kung bakalo mong dulce.
Tres on, tres nga lang.
Oo.
Igib kami ng tubig. Ito. Igiba namin malayo doon sa may San Ramon.
Oh, way, panona.
Ang tubig na yan galing sa ano, sa bukal. Igib kami, mag-igib. Tricycle yung dalhin namin kasi marami kaming galon.
Tignan mo nga kung ang laman nito. Tignan mo nga. Pa, tignan mo.
Dito na kami sa may San Ramon. Dito kami mag-igib ng tubig. Ito yung San Ramon. Ito yung papuntang Manlabong. Yung dire-diretso na to. Ito, ito mag-igib kami dito. Dahil ang tubig dito mahirap. Sama ang lahat. Ito yung gripo. Ito yung gripo na to. Galing sa bundok yung tubig na to. Ayun ah. Ang lakas.
Sa dami ng...
Galing to doon sa bundok na tubig doon. Nilagyan lang ng gripo papunta dito para hindi na aakyat doon sa baba. Ah, aakyat sa taas. Ito lang lahat galon natin.
No, meron pa doon. Wala na.
Wala na.
Ikaw lang gano'n nakatumba.
Si Ashley hindi nagdala ng galon.
Meron pa kami?
Mayroon pa kaya.
Twelve. Twelve mo. Ah, twelve? Di ba nakyari ka ka? Asal mo man lang an.
Ito yung papuntang Manlabong. Pag diyan ka sa kabila, papuntang San Antonio. Ayan o.
Bumili. Takbo. Bumili daw.
Yung mga galon na dala namin, mga ilang araw na ito maubos. Kasi dito wala pa kasing gripo dito na mainom. May gripo kaso hindi na hindi pa na ma- mainom yung tubig na source. Itong tubig na to kasi galing sa bundok.
Mm.
Akin na lang yun ni Ma, ha?
Oo, oh, bakal na naman kung bakalo mong dulce.
Tres on, tres nga lang.
Oo, dalawa. Oo, makakabili na.
Dalawang candy, o, halika, sama na tayo.
Mm. Mm, apat singko yun.
Kulin! Kulin! Tara, sama tayo!
Ganyan, diskarte mag ano, maglagay ng maglagay sa tubig.
Yo? Ito. Ano mo?
Ayan.
Wait lang. Ayusin ko.
Te, tingin ka. Sige na. Lakas ni ate, oh. Sus. Buhat. Ito yung masarap na tubig. Natural.
Daw.
Walang galing sa bundok.
Yan lang.
Parang ano, inuman. Kasi parang baso. Nakaya.
Alam mo ha.
Kulay. Anong kulay? Sino yun?
Wag. Ah, tumalon ka kasi.
Ayun pati, oh, tatalon ni Sashi.
No. Pangit. Pangit. Pangit si Kylie.
Kailangan kasi ng
Itaas mo, te. Konti, te, itaas mo. Ayan.
Kaya ko dyan ah.
Oh. Tapo na.
Punit na kasi.
Hmm. Na yung tricycle namin. Isang galon na lang, oh. Doon kami kanina sa taas. Lumipat kami dahil nag-abot-abot na yung mga nagigib. Sobrang dami na. Kaya dito kami sa kabilang gripo. Ito. Pero isa lang din tong source nito. Puno na yung mga galon namin. Isa na lang.